Ipagkatiwala mo ba kay Elon Musk ang iyong utak? Yan ang diretsong tanong ng isang news anchor kay David Lingelbach, founder ng The Center for the Study of Oligarchs.
Would you trust Elon Musk with your brain? Would you try this out?
<laughs> Uh, absolutely not. <laughs>
Ang naging sentro ng kanilang paksa ay ang Neuralink, ang kumpanyang gumawa ng isang brain computer interface o B C I na layong ibaon sa ulo ng tao at maikonekta sa utak para sa mga taong may paralysis o hindi nakakalakad, mga taong bingi at bulag, upang maibalik ang dating sigla ng kanilang karamdaman. Sabi nga ni Elon sa isang interview, darating ang araw na hindi na natin kailangan ang himala galing sa Diyos upang makalakad muli ang mga paralysis at makakakita ang mga bulag gaya ng ginawa ng Panginoong Hesus noon. Dahil ang kailangan lang natin ay ang wireless brain computer interface upang makalakad muli ang mga pilay at makakakitang muli ang mga bulag.
Bridge, establishing a wireless connection between Oskam's brain and spinal cord to stimulate movement, putting his thoughts into action.
We can give back hope to the people with a spinal cord injury, and they will be able to walk again thanks to this digital bridge.
At ito ang nakatawag pansin upang ngayong araw, ito ang tatalakayin natin.
Inanunsyo ng tech billionaire na si Elon Musk ang matagumpay na kauna-unahang pag-implant ng kanyang Neuralink company ng wireless brain chip sa isang tao. Base sa initial results, nakakita ng mga promising neuron spike o nerve impulses sa pasyente.
Yan ang ulat ng isang Filipino channel, U N T V, kung saan kinumpirma ang matagumpay na first human implant ng nasabing wireless brain computer interface noong January twenty-eight taong kasalukuyan. Patuloy pa raw inoobserbahan ang pasyente na siyang nagpapakita naman ng positibong resulta at napansin nilang meron neuron spike detection. Ibig sabihin, nagsimula ng madetect ng nasabing device ang mga aktibidad sa utak ng tao. Dahil sa pangyayaring ito, iba-iba ang reaksyon ng mga tao. May mga natuwa at may mga nababahala. Sa kaparehong interview, Inihayag ng isang neuroscientist at professor na si Anil Seth ang kanyang pangamba tungkol sa nasabing device.
Well, anything that's invasive, which is to say, you know, you stick this technology inside your head, I mean, that carries a lot of concerns about the safety. You know, is it gonna cause damage? Is it gonna cause problems down the line? That's one kind of concern. The other kind of concern is the more ethical concern. What happens with the data uh, that are recorded from the brain that can be transmitted?
Bilang isang neuroscientist, pinangangambahan niya, una ay ang safety ng pasyente, lalo na na kailangan nitong ibaon sa ulo ng tao diretso sa utak mismo. At napakadelikado ng bagay na ito. Baka kasi magdudulot ito ng damage o di kaya side effect pagdating ng araw. Noong two thousand twenty-one kasi, ilang mga baboy rin ang namatay dahil sa clinical animal trial na ginawa sa nasabing kumpanya. Pangalawang concern ni Professor Anil ay ang issue ng privacy. Marami na kasing magagaling sa panahon natin ngayon. At paano kung isang araw ay ma-hack o makuha ng mga masasamang loob ang mga data na nai-record ng B C I galing sa utak ng tao? Ibig sabihin, malalaman nila kung ano ang iyong iniisip at binabalak. Ibang usapan naman kung sakali ito'y gagamitin ng mga nasa kapangyarihan upang kontrolin ang bawat galaw ng mga tao, lalo na na nasa panahon na tayo kung saan nagsisimula ng matupad ang mga propesiyang sinasabi ng Biblia, partikular na sa isang political leader na lalabas sa huling mga araw upang pamunuan ang buong mundo na kalaunay maging Antikristo. Layon kasi ng Antikristo na kontrolin at pipilitin ang mga taong sumamba sa kanya. Ayaw kong sabihin na ito ay tatak ng Antikristo, ngunit kailangan nating laging mapagmatyag dahil hindi natin alam kung saan tayo dadalhin ng makabagong teknolohiyang ito. Sabi nga ng apostol na si Pablo sa Second Corinthians chapter two verse number eleven, "Lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices." Hinihikayat ni Apostol Paul ang mga anak ng Diyos, hindi lamang ang iglesia ng Korinto, ngunit lahat na nanampalataya sa Panginoong Hesus, na kailangang alamin natin kung ano ang mga device na posibleng gamitin ng dyablo nang sa gayon hindi tayo maisahan ng ating espiritual na katunggali. Watch and pray, ika nga.
Sinabi ito ng Panginoong Hesus mismo sa kanyang mga disipulo sa Matthew chapter twenty-six verse number forty-one, ang sabi, magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina. At kung tingnan natin ito sa ibang salin, ang sabi, stay alert, be in prayer, so you don't wander into temptation without even knowing you are in danger. Sen po mga kapatid, baka isang araw, gigising tayo, nasa danger na pala o peligro ang ating mga buhay at ang ating kaligtasan. Kaya kinakailangan nating laging mapagmatyag at alamin natin kung ano ang mga device na posibleng gamitin ni Satan upang masiguro na hindi tayo maisahan pagdating ng araw. For we are not ignorant of Satan's devices. Paninindigan natin yun, kapatid. Sa ngayon, abala ang mga scientists at mga computer engineers sa pagdevelop ng mga makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence na naging panganib rin ng sangkatauhan. Mas delikado pa raw ito kaysa mga nuclear weapon. Sabi nga ni Elon Musk, with an artificial intelligence, we are summoning the demons.
I mean, with artificial intelligence, we are summoning the demon.
Siyam na taon na ang nakalipas nung sinabi ito ni Elon Musk. At sa panahon natin ngayon, tila ito ay natupad na. Pag-usapan natin yan sa susunod na linggo. Ngunit sa ngayon, hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis, sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.